Yan po ang proseso ng paggawa ng paso. Kailangan po natin ng minamasa po yung clay bago natin siyang gawin, no? Kailangan mo nang minamasa yung clay. Ano? Minamasa pa yan, no?
Hindi mo magagawa kung wala hindi mamamasa.
Oo. Kailangan po yung minamasa muna bago nila ginagawa ng paso. Yan po yung proseso ng paggawa ng paso. Yan. Pag namasa na po siya, nilalagay po sa master potter po natin. Ayan. Ilalagay po sa pottery wheel. Unang gagawin po niya, ise-center niya yung clay. Pag center niya yan, bubutasin sa gitna. Pagbutas sa gitna po ay hihilahin niya papataas. Pag medyo mataas na po yung clay, i-shape niya po yan, ihuhubog niya po niya sa kanyang kamay yon, gagamit po siya ng tools. Ganyan lang po yung paggawa ng paso, no? Kailangan yung master potter po natin para mahulma na mabuti yung paso na ginagawa nila. Yan. Ganun lang po kadali. Tapos na po yung paggawa ng paso. Yan po ang proseso ng paggawa ng paso. Madali lang, ha? Okay?